Breaking news mga kapatid, isang batikang artista ang biglaang pumanaw at ito ay si Jaclyn Jose, isang kilalang artista dito sa Pilipinas at itinuturing na pinakamahusay pagdating sa pag-arte. Kilala si Jaclyn Jose sa pagiging malupit neto bilang kontrabida, kasama na ang mataray na pananalita at pag-arte. Neto ang March 3, 2024, nagulat ang lahat dahil sa biglaang pagpanaw nito. Dahil kung babalikan natin ang araw ay mapapanood pa natin ito sa pelikula ni Coco Martin na Batang Quiapo bilang Chief Spina sa Bilibid. Nakita at natagpuan si Jaclyn Jose na wala ng buhay sa mismong bahay nito sa Quezon City. Ayon naman sa mga balitang lumabas na umano'y nadulas ito at walang kasama sa bahay dahil ang katulong nito ay nag-day off. Isa sa mga itinuturing na dahilan ang pagkadulas nito, ngunit wala pang inanunsyo ang pamilya ukol sa totoong nangyari. Basahin natin ang post sa social media. Nadulas umano ito at walang kasama sa bahay dahil nag-day off ang kasambahay. Habang isinusulat ito ay wala pang anunsyo ang pamilya kaugnay sa pagpanaw ng aktres. Nakilala si Jaclyn o Mary Jane Guck sa tunay na buhay sa kalmado niyang pagbitaw ng mga linya sa pelikula man o teleserye. Ilan sa mga role niyang sumikat siya ay nanggampanan si Magda sa Mula sa Puso ng ABS-CBN, kasama sina Claudine Barretto, Rico Ryan, Dieter Ocampo at Princess Punzalan. Nakakabigla ang pagpanaw ng aktres sa edad na 59 years old ay naiwan na nito ang showbiz at malamang marami ang magluluksa, hindi lang ang ibang mga artista kundi ang lahat ng taong nagmamahal sa kanya at umiidolo. Alam naman natin na pagdating sa pag-arte ay hindi papatalo si Miss Jaclyn Jose. At yan ang pinaka-latest update natin ngayon. Hayaan nyo, susundan natin ang video na ito para ipaalam sa mga taong nagmamahal sa kanya ang totoong nangyari at kung ano ang dahilan. Kami po ay nakikiramay sa pamilya ni Miss Jaclyn Jose.